Ang maaasahang talong po ang isa sa mga bida sa ating ulam ngayon, mga kaibigan. Pero alam ko, magugustuhan nyo po. Nakita nyo naman, hiniwa ko lang po ng kudra-kudradong maliliit at ating ipiniprito ngayon. Nilagyan ko po ng konting asin, konting paminta, nanunuyo at nilagyan ko po ng konti pang cooking oil. Iprito-prito natin yan. Pagkatapos po, pagtostado na, ilagay na natin sa pinggan. Yan po ang umpisa. Giniling na baboy, hilaw pong longganisa ang ilalagay natin o bratwurst dito po sa Amerika. Tanggalin po natin ang supot at pagsamahin po natin. Maliit na piraso ng siling pula na hiniwa ko po ng maliliit. Dahon ng celery, wansoy o kinchay. Ilagay po natin dito sa ating giniling at saka sa longganisa. Pagkatapos, lagyan po natin ng carrots, lagyan po natin ng breadcrumbs, isang itlog, konting asin at pamintang durog. Lagyan po natin ng ginayat na keso. Grated Parmesan cheese po ang aking ginamit. Maglalagay din po tayo ng fresh milk, kahit evaporada ay ayos na, 1/4 cup po. Tsaka po natin ilalagay yung ating piniritong talong. Dapat po ay lagyan natin ng konting cooking oil para hindi po matuyo. Malinis po dapat ang kamay. Haluin po natin yan. Pagkatapos po ilagay natin sa isang tray na malinis. Ilalagay po natin yan sa ating refrigerator ng mga isang oras para po tumigas-tigas ng kaunti. Pagka mainit na mantika, isa-isahin na po natin itong ating bola-bolang ginawa. Paraan po kasi ng pagluluto natin ng tortang talong ay karaniwang kumakain, gumagamit po tayo ng maraming mantika. Eh nakita nyo ba ire? Konting mantika lang ginamit natin, katitik. Ganyan na po ang itry nyo at ng konting mantika lang ang inyong magamit. Tamtaman lang po ang apoy at habang niluluto nyo ay pagulong-gulungin nyo po para nang sa gayon ay yung lahat po ng paligid ay maging mapula-pula at maluto ng kaunti. Pwede nyo pong lutuin to all the way hanggang sa matusta't maluto. Pwede nyo rin pong ilagay sa air fryer o sa oven, 350 degrees Fahrenheit for about 20 minutes para po talagang maluto. Nasa sa inyo na po yun kung ano ang gusto nyong gawin. Isang malaking patatas na hiniwa ko po ng malalaki. Tama ko na rin po itong isang maliit na karot. Lalagyan ko po ng konting mantika at matutuyo. Ako na po isasama itong bawang, sibuyas, pampaalat, toyo. Nilagyan ko lang po ng tubig yung ating cornstarch na natira dito sa ating malukong. 2 tasa po ire. Lagyan na po natin ng pamintang durog. Kung ano man pong dry herbs meron kayo, lagyan nyo. Ako po'y laging naglalagay ng oregano dahil ito po'y meron ako. Chinek ko po, malambot na yung ating patatas. May konting siling pula po ako, nilagay ko na rin. At itong ating wansoy, kahit anong berde meron kayo, ilagay nyo para magandang tignan. Haluin po natin yan. Papatayin ko na po yung apoy, ha. Lalagyan ko po ng konting mustard, isang kutsara.
Hahaluin ko po. Patay na yung apoy niyan, ha? Kapag ka po malamig na, lagyan na po natin ng mayonnaise. 2 kutsarang malalaki. Haluin po natin. Kinakailangan pong malamig-lamig yung inyong sabaw dahil po mamumuo-muo yung ating mayonnaise. Lagay na po natin itong ating mangyari, haluin nyo na. Kung gusto niyo pong lagyan ng konting sabaw sarsahan kayo na po ang bahala. Umiisip lang po ako ng ibang luto ng talong para naman makiliti yung isipan nyo na bukod po sa torta o pinirito, binagoongan na may talong, pwedeng ipanghanda. Sana po nagustuhan nyo itong binahagi ko sa inyo. Ayos! Ron Bilaro po.